Tinatanong din eh. May kulang kay Queenay. Ano pag ang kulang?
Baka ibig sabihin kay kulang-kulang.
Ano kulang-kulang? Abay, kumpleto ako.
<laughs> Ay, anong kulang?
Ewan ko. Ano kulang sa akin? Lahat ibinigay ko na.
Eh, pag i... Ay.
Lahat ipinakita ko na sa inyo.
Ay.
Ano pa ang kulang? Aba?
Drama to. Ba, ba, ba. Alam, alam ko ng kulang.
Ay naman kayo eh. Anong kulang?
Pag-ibig.
Ano ha?
Pag-ibig, diga. Yun ang kulang kay Queenay. Walang pag-ibig.
Ay, God.
Nasabi na kumuha ng pag-ibig, ayaw kukuha eh.
Ayaw ninyo ako magkapag-ibig.
Sinasama kita. Nung isang buwan pa.
Ah, siya sabi niya.
Kumuha ka ng pag-ibig.
Paano gano'n? Ay, bigla tayo hindi nga nakakuha. Ay, may online-online daw eh. Ako, kaingay. Ay, parang hindi ata kakayanin ng boses ko. Ay, sabi nga ho ay ng inay, ako daw ay kumuha ng pag-ibig. Yan, naroon ako. Nako, Diyos ko, hindi.
Ano gan?
<clears throat> Pag-ibig.
Hinay-hinay naman ang iyong
Oh, yan. Oh, yan, humina na yun. Ay, ngayon, ewan ko baga sabi, may, may, may oh, online, online daw ay.
pag-ibig o love life. Ano ga nga?
Ala, ano ka kayo, inay?
Iwan ko anong kulang. Itanong mo na, itanong mo ano ga nga ang kulang?
Ano?
Love life.
Ay, di kayo pag-ibig nga.
Pag-ibig nga. Diyos ko, ang gulo.
Ano, ang gulo naman natin. Diyos ko, tayo mag-ina ng magulo.
Naglahok na kita rito. Galpay maligo na. Akin na yun ni Karatay.
Wala din eh.
Nasaan? Di mo dinala.
Ito, nasa taas.
Huwag mo na akong i-ano ng i-ano di.
Oy, ang bait naman. Kala ko donya ka sa inyo, Queenay. Ha, ha, ha. Mabait na, maganda pa. Ayan, akala ninyo ako'y donya. Ah, ah, pagkakakita ninyo ng makisig, eh, akala nyo lagi eh, donya. Pero hindi nyo alam. Ay, kita nyo ga, kahit ako'y bagong manicure. Aba, ay kita ninyo kanina, ako'y panay ang pagdisdis ko ng kaldero. Yung itim na itim na kaldero ay talagang pinakadisdis-dis-dis ko. Eh, sino ga naman hong aasahan? Ay, ang mga kapatid ko, hoy, lagi nang, kundi tulog, nananakit ng mga likod, nasusunog ng mga likod, kakahiga, higa, higa. M L, M L, M L, cellphone, cellphone, cellphone. Ah, ah, ay sinong gagawa? Ay ako ang babae din sa amin. Sabi nga ng inay, bawal ang pangkal din eh. Bawal mag-ina-inarte. Iki kumilos at tumarbaho. Paano pag kinagkaasawa? Hmm, iki patamad-tamad na laang, ay hindi gayaan. Nako, mga magulang ng iyong asawa ay talagang iki sasabihin, ay anong pangkal naman na hindi natarbaho. Di ka, inay, tama ho yung sinasabi ko, ano ho?
Oo, baka ikibalugbugan.
Oh, parang kasama naman ata pakinggan naman yung balugbugan.
Kaya dapat lagi kang masipag, walang masasabi sa iyong iyong dadapian.
Ah.
Kaya habat bata, habang bata pa, binabatak-batak na.
Kaya nga. Oo. Oo nga siya, dyan muna kayo at ako'y mag-iimis muna. Tama nga, oo. Magsisimula na uli ako.
Naririn ako ngayon sa Pinky Swear Nails sa may Villa Lourdes, Mataas na Lupa. Ayan, kita nyo gang inay, panay na ang chismis. Sabi ko sa inay, eh, ako'y kuhanan din din eh. Yan. Hindi ko baga alam kung ba't may garning video. Yan, tinan nyo ang aking kuko. Matagal nang hindi nalilinisan. Kaya are, kinukurkur na ni ate. At are, tinan ninyo ang inay. Ay, sige ate, pakadisdisin mo ng inam nang luminis naman. At ang bilis nga tinan ninyo. Ay, pinapainit na agad din eh. Sa tunay ho ay may katagalan talaga ang pagpapanail extensions. Pero sa bandang huli, worth it naman ho ang pinag-intay ninyo. Naku, makikita nyo mamaya kung gaano kaganda ang aking kuko. Alam nyo ba ganda sa Pinky Swear Nails, hindi lang basta maganda, kundi malinis at pulido sila gumawa. Kagaya nito si Ate Celine, madalas siya talaga nag-aayos o nagpapaganda ng aking kuko. Yee, bilis! Sa tunay ho'y napakaraming pwedeng pagpilian na kulay. Kaya nga lang ho'y aray na-videohan ko. Ayan, aray tinan nagpapakita ko para sa'yo. Ay. Dahil talaga naman na-miss ko maging maganda ang aking kuko, aray na ang resulta. Di ka ang ganda! Mukha lang panlalaki ang kamay ko pero maganda naman yung kuko ko. Kaya okay na yun. Gusto nyo rin ang garni kagandang kuko, abay, magpabook na kayo sa Pinky Swear Nails. Kay naman!